Estudyanteng nagtapos bilang cum laude, nakatanggap ng kambing mula sa kanyang nobyo. Ang nakakaaliw na kwento, alamin. Meron ka bang nais na matanggap na regalo para sa iyong graduation? Ang estudyanteng ito mula sa Midsayap, Cotabato na sorpresa nang makatanggap ng isang buhay na kambing matapos ang kanyang graduation. Ano nga ba ang kwento sa likod ng viral video na ito? Alamin! Nagtapos bilang cum laude si Camille Viluan sa kursong Bachelor of Secondary Education Major in Social Studies sa Notre Dame of Midsayap College. Ayon sa kanya, hindi mahilig magbigay ng regalo o sorpresa ang, ang kanyang kasintahang si Tonton Funtilon. Kaya naman laking gulat ng dalaga nang iabot sa kanya ni Tonton ang isang kambing bilang graduation gift nito sa kanya. Nasiyahan at natawa ang mga kaanak at kaibigan ni Camille dahil sa kakaibang regalo ng kanyang nobyo. Nagpasalamat naman si Camille kay Tonton sa pagpapakita nito sa kanya ng pagmamahal at suporta mula pa nung grade eleven siya. Anya, ang tagumpay niya ay tagumpay rin ng kanyang kasintahan. Patunay ang kwento ni na Camille at Tonton na hindi nasusukat sa halaga ng regalo o material na bagay ang tunay na pag-ibig, kundi sa tapat na pagmamahalan at walang humpay na suporta para sa isa't isa. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, ano ang magiging reaksyon mo kung ikaw ang reregaluhan ng buhay na kambing sa iyong graduation?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.